Nasa likod ng depektibong Sunog Apog Pumping Station dapat kasuhan agad ng D P W H. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Grace Mariano.
R M N Live Report.
Giniit ni Manila second District Representative Rolando Valeriano sa Department of Public Works and Highways at sa Independent Commission on Infrastructure o I C I na agad kasuhan ang mga nasa likod ng depektibong Sunog Apog Pumping Station sa Tondo, Maynila. Panawagan ito ni Valeriano kasunod ng pagbisita ni D P W H Secretary Vince Dizon sa Sunog Apog Pumping Station. Ayon kay Valeriano, sa pagdinig ng pinamumunuan niya noon na House Committee on Metro Manila Development ay natuklasan na nabayaran na ng buo ng D P W H ang seven hundred seventy-four million pesos na pondo para sa nasabing proyekto. Para kay Valeriano, ang naturang non-operational pumping station ay resulta ng kapabayaan at kapalpakan ng D P W H engineers at umano'y substandard na trabaho ng D P W H contractors na M S B, Vitog, J D Legaspi Construction. Dagdag pa ni Valeriano, ito ay produkto ng congressional insertions bago pa ito itayo noong twenty eighteen at maaari ding parte ng modus operandi ng katulad sa gawain ng Bulacan Group of Contractors. Binanggit ni Valeriano na nasayang ang pera ng mamamayan at nadoble ang gastos dahil noong Mayo ay iginawad ng D P W H ang hiwalay na ninety-four million pesos na halaga ng kontrata sa Lebron Construction para ayusin at paganahin ang Sunog Apog Pumping Station. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Grace Mariano, TatakRMN.